Hunyo nung nakaraang taon ang ianunsyo ng social networking site na Friendster na isasarado nila ang kanilang website upang magbigay daan sa isang gaming portal. Pagkalipas ng halos isang taon, inilunsad ng bagong Friendster, isang social discovery site at mas pinasaya raw na online gaming platform. Ang tanong, papatok kaya ang bagong gimmick sa mga Pinoy na nauna nang tinalikuran ang Friendster? May report si Salima Refran.
Bago pa ang Facebook, Twitter o Tumblr, meron ng social networking site na unang kinahumalingan ng Pinoy.
Friendster.
Friendster.
Taong 2002 nang naimbento ng isang computer programmer sa Amerika ang Friendster. Isa itong eksperimentong nag-ugat sa nooy popular na file-sharing site na Napster at hinaluan ng social networking o ang paggamit ng internet sa pakikipag-friend. Agad itong pumatok sa mga Pilipino. Naging bukang bibig noon sa magkakaibigan ang katagang pahingi naman ng testi o testimonial. Pati sa pagkuha ng litrato, Friendster na rin ang dahilan. Ika nga na marami, pang primary o yung larawang makikita sa inyong profile. Pero kinalaunan, bigla na lang naging out ang Friendster nang maging in ang imbensyon ni Mark Zuckerberg na Facebook. Sinubukan pa ng mga nagpapatakbo nito na isalba ang Friendster. Nagpapalit-palit ito ng anyo. Ngunit noong nakaraang taon, inanunsyo ang pagsasara ng site at nagbigay pa nga ng deadline sa mga dating users na i-export na ang lahat ng impormasyon, larawan at iba pang in-upload bago nila ito tuluyang burahin. Ngunit hindi pala ito ang huling paalam. Inilunsad sa Pilipinas ang bagong Friendster. Ang kanilang bentahe, social discovery at gaming platform. Sa bagong Friendster, pwede mong makachat ang inyong mga kaibigan habang naglalaro gamit ang avatar na swak sa iyong personalidad. Kakaiba rin daw ang paraan ng pag-discover ng mga bagong games gamit ang user-friendly interface.
Testimonials, for example, is no longer there, no? Wala na siya. We're focusing on all the features na hinahanap ng mga gamers natin ngayon, no? Make it easy for them to buy something or pay for something, to easier for them to find other people who likes games.
Ayon sa isang eksperto, off to a good start daw ang Friendster dahil ang mga Pinoy likas ng mahilig sa online gaming.
What's interesting about what Friendster is doing now is that they're rebranding themselves as a gaming portal. Studies have shown, and I'm sure that this is what Friendster is leveraging, na mahilig yung mga Pilipino sa online games.
Tinanong naman namin ng ilan kung magbabalik puso nga ba sila sa Friendster.
Kung may babalik din yung mga dati kong picture doon, gagamitin ko uli. Pero pag hindi na, hindi na.
Hindi na rin po kasi Mas okay na po kasi sa akin sa Facebook.
Pero sa pagkakataon daw ito, hindi raw nakikipagkompetensya ang Friendster sa Facebook. Kitang-kita daw ito sa kanilang stratehiyang gamitin ng Facebook para makaakit ng mga users. Pero panahon lang daw makakapagsabi kung muli bang mauuso ang Friendster sa Pinas. May mga nalaos, may mga sumikat, at may mga nalaos na gusto uling magpasikat. At yan daw ang kagandahan ng mundo ng teknolohiya. Sabi nga sa pelikulang Social Network, it won't be finished. It will never be finished. Salima Refran, GMA News.